Orasyon upang maalis ang mga laman lupa. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, linisin mo po ang lupang ito sa mga espiritong ligaw at laman lupa. Naway bumalik sila sa kanilang pinagmulan ng may kapayapaan. Huwag na silang manakit ni manggulo sapagkat ang lugar na ito ay sa iyo lamang, Panginoon. Balutin mo ng iyong liwanag at basbas ang paligid na ito upang maghari ang katahimikan at kabanalan. Amen. Bigkasin lamang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tinito Pirarotas, Asisme Oles Espirito, Asisme Oles Espirito, Asisme Oles Espirito. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa lumayas ng mga lamang lupa. Maraming salamat sa mga tao na naniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.